Mga Hukom, ikalabing isang kabanata. Si Jepte nga na Galaadita ay lalaking makapangyarihang may tapang, at siya ay anak ng isang patutot, at si Jepte ay naging anak ni Galaad. At ang asawa ni Galaad ay nagkaanak sa kanya ng mga lalaki. At nang magsilaki ang mga anak ng kanyang asawa, ay kanilang pinalaya si Jepte at sinabi nila sa kanya, "Ikaw ay hindi magmamana sa sangbahayan ng aming ama, sapagkat ikaw ay anak ng ibang babae." Nang magagayoy, tumakas si Jepte sa harap ng kanyang mga kapatid at tumahan sa lupain ng Tob, at do'y nakipisan kay Jepte ang mga lalaking walang kabuluhan at nagsilabas na kasama niya. At nangyari pagkaraan ng ilang panahon na ang mga anak ni Amon ay nakipagdigma sa Israel. At nangyari nang lumaban ng mga anak ni Amon sa Israel, na ang mga matanda sa Galaad ay naparoon upang sunduin si Jepte mula sa lupain ng Tob. At kanilang sinabi kay Jepte, "Halika't ikaw ay maging aming pinuno upang kami ay makalaban sa mga anak ni Amon." At sinabi ni Jepte sa mga matanda sa Galaad, "Di ba kayo napuot sa akin at pinalayas ninyo ako sa bahay ng aking ama? At bakit kayo naparirito sa akin ngayon pagka kayo nasa paghihinagpis?" At sinabi ng mga matanda sa Galaad kay Jepte, "Kaya't kami ay bumabalik sa iyo ngayon upang ikaw ay makasama namin at makipaglaban sa mga anak ni Amon, at ikaw ay magiging pangulo naming lahat na taga-Galaad." At sinabi ni Jepte sa mga matanda sa Galaad, "Kung pauuwi ninyo ako upang makipaglaban sa mga anak ni Amon at ibigay ng Panginoon sila sa harap ko, magiging pangulo pa ba ninyo ako?" At sinabi ng mga matanda sa Galaad kay Jepte, "Ang Panginoon ang maging saksi natin. Tunay na ayon sa iyong salita ay siya namin gagawin." Nang magagayoy, si Jepte ay yumaong kasama ng mga matanda sa Galaad, at ginawa nila siyang pangulo at pinuno. At sinalita ni Jepte sa Mispa ang lahat ng kanyang salita sa harap ng Panginoon. At nagsugo si Jepte ng mga sugo sa hari ng mga anak ni Amon na nagsasabi, "Anong ipinakikialam mo sa akin na ikaw ay naparito sa akin upang lumaban sa aking lupain?" At isinagot ng hari ng mga anak ni Amon sa mga sugo ni Jepte, "Sapagkat sinakop ng Israel ang aking lupain, nang siya'y umahong galing sa Ehipto, mula sa Arnon hanggang sa Jabok, at hanggang sa Jordan, kaya't ngayon ibalik mo ng payapa ang mga lupain iyon." At nagsugo uli si Jepte ng mga sugo sa hari ng mga anak ni Amon.
At kanyang sinabi sa kanya, "Ganito ang sabi ni Jepte, hindi sumakop ang Israel ng lupain ng Moab o ng lupain ng mga anak ni Amon, kundi nang sila'y umahon mula sa Ehipto at ang Israel ay naglakad sa ilang hanggang sa dagat na mapula at napasa Kades. Nagsugo nga ang Israel ng mga sugo sa hari sa Edom na nagsasabi, 'Isinasamo ko sa iyong paraanin mo ako sa iyong lupain.' Ngunit hindi dininig ng hari sa Edom. At gayon din nagsugo siya sa hari sa Moab, ngunit ayaw siya. At ang Israel ay tumahan sa Kades. Nang magkagayoy, naglakad sila sa ilang at lumiko sa lupain ng Edom at sa lupain ng Moab, at napasadakong silanganan ng lupain ng Moab. At sila'y humantong sa kabilang dako ng Arnon, ngunit hindi sila pumasok sa hangganan ng Moab, sapagkat ang Arnon ay siyang hangganan ng Moab. At nagsugo ang Israel ng mga sugo kay Sehon na hari ng mga Amoreo na hari sa Hesbon, at sinabi ng Israel sa kanya, "Isinasamo namin sa iyo na paraanin mo kami sa iyong lupain hanggang sa aking dako." Ngunit si Sehon ay hindi tumiwala sa Israel upang paraanin sa kanyang hangganan, kundi pinisan ni Sehon ang kanyang buong bayan at humantong sa Jaas at lumaban sa Israel. At ibinigay ng Panginoon ng Diyos ng Israel si Sehon at ang kanyang buong bayan sa kamay ng Israel at sinaktan nila sila. Sa gayoy inari ng Israel ang buong lupain ng mga Amoreo na mga taga roon sa lupaing yaon. At kanilang inari ang buong hangganan ng mga Amoreo mula sa Arnon hanggang sa Jabok, at mula sa ilang hanggang sa Jordan. Ngayon nga'y inalisan ng ari ng Panginoon ng Diyos ng Israel ang mga Amoreo sa harap ng bayang Israel, at iyo bang aari ng mga iyan? Hindi ba aariin ang binigay sa iyo ni Chemos na iyong Diyos upang ariin? Siya man ngang inalisan ng ari ng Panginoon naming Diyos sa harap namin, ay aming aariin. At ngayon gagaling ka pa ba sa anumang paraan kay Balak na anak ni Zippor na hari sa Moab? Siya ba'y nakipagkaalit kailanman sa Israel o lumaban kaya sa kanila? Samantalang ang Israel ay tumatahan sa Hesbon at sa mga bayan nito, at sa Aroer at sa mga bayan nito, at sa lahat ng mga bayan na nasa tabi ng Arnon, na tatlong daang taon, bakit hindi ninyo binawi ng panahong yaon?
Ako nga'y hindi nagkasala laban sa iyo, kundi ikaw ang gumawa ng masama sa pakikidigma mo sa akin. Ang Panginoon, ang hukom, ay magiging hukom sa araw na ito sa mga anak ni Israel at sa mga anak ni Amon. Ngunit hindi dininig ng hari ng mga anak ni Amon mga salita ni Jepte na ipinaalam sa kanya. Nang magkagayoy, ang Espiritu ng Panginoon ay sumakay Jepte, at siya nagdaan ng Galaad at Manases, at nagdaan sa Mispa ng Galaad, at mula sa Mispa ng Galaad ay nagdaan siya sa mga anak ni Amon. At nagpanata si Jepte ng isang panata sa Panginoon, at nagsabi, Kung tunay na iyong ibibigay ang mga anak ni Amon sa aking kamay, ay mangyayari nga na sinumang lumabas na sumalubong sa akin sa mga pintuan ng aking bahay, pagbalik kong payapa na galing sa mga anak ni Amon, ay magiging sa Panginoon at aking ihahandog na pinakahandog na susunugin. Sa gayon nagdaan si Jepte sa mga anak ni Amon upang lumaban sa kanila, at sila'y binigay ng Panginoon sa kaniyang kamay. At sila'y sinaktan niya ng di kawasang pagpatay mula sa Aroer hanggang sa Minit, na may dalawampung bayan, at hanggang sa Abel Keramin. Sa gayoy sumuko ang mga anak ni Amon sa mga anak ni Israel. At si Jepte ay naparoon sa Mispa sa kanyang bahay. At narito ang kanyang anak na babae ay lumalabas na sinasalubong siya ng pandereta at ng sayaw. At siya ang kanyang bugtong na anak. Liban sa kanya wala na siyang anak na lalaki o babae man. At nangyari, pagkakita niya sa kanya na kanyang hinapak ang kanyang damit, at sinabi, "Sa aba ko, aking anak, pinapakumbaba mo akong lubos, at ikaw ay isa sa mga bumabagabag sa akin, sapagkat aking ibinuka ang aking bibig sa Panginoon, at hindi na ako makapanumbalik." At sinabi niya sa kanya, "Ama ko, iyong binuka ang iyong bibig sa Panginoon. Gawin mo sa akin ang ayon sa pinangusap ng iyong bibig. Yamang ipinaghiganti ka ng Panginoon sa iyong mga kaaway, sa makatibagay sa mga anak ni Amon." At sinabi niya sa kanyang ama, "Ipagawa mo ang bagay na ito sa akin. Pahintulutan mo lamang akong dalawang buwan upang ako'y humayot yumaon sa mga bundukin at aking itangis ang aking pagkadalaga, ako at ang aking mga kasama." At kanyang sinabi, "Yumaon ka." At ipinagpaalam niya siyang dalawang buwan, At siya yumaon, siya at ang kanyang mga kasama, at itinangis ang kanyang pagkadalaga sa mga bundukin. At nangyari sa katapusan ng dalawang buwan, na siya'y nagbalik sa kanyang ama, ginawa sa kanya ayon sa kanyang panata na kanyang ipinanata, at siya'y hindi nasipingan ng lalaki. At naging kaugalian sa Israel na ipinagdidiwang taon-taon ng mga anak na babae ng Israel ang anak ni Jepte na Gileadita na apat na araw sa isang taon.